So yun po, katatapos lang halos nung uh, Tagum rally nitong uh, kampo ng mga Duterte at nandun po yung mga usual na sumasama, okay? Yung posibleng senatorial slate ng kanilang kampo. Uh, may isa po doon si Attorney Vic Rodriguez. So siya yung na naisip ko na panoorin natin tapos sagutin po natin yung ibang mga hirit po niya, mga banat niya. Kasi uh, di ko alam kung itong si Attorney Vic ba ay nagiging parang pro-China na o uh, tapos meron pa siyang sinasabi about sa mga drug tests and all that. So panoorin po natin.
Rodriguez!
Ah. Talagang all in na si Attorney Vic sa mga Duterte.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Kagaya po ninyo, mga taga Mindanao, yung mga nauna na hong nagsalita, kagaya po ng mga Bisaya, ako ay taga Luzon, ako ay katulad ninyo, ako ay maisog.
Masasanay na si Attorney Vic magsalita, eh.
Ako ay humarog para kay Governor Edwin Kuya Gob Jumahib.
Yung nasuspend.
And Filipinos are not for sale. And because we are not for sale,
Eh, nabasa ko, merong mga merong mga supporters si P B B M biglang hihirit na uh, y- yung mga sinasabi nila yung pwesto for sale. Uh, hindi, hindi ko makonect eh. Ano ba yung connect nun? Pwesto for sale? Yun yung sinasabi ng mga nasa comment. O sabi niya, the Filipinos are not for sale. May nag-comment isa, yung mga uh, cabinet position for sale daw, ganon. Yun yung inihirit nila. Di ko masyadong gets eh, ano ba ibig sabihin nun. Pero anyway, tuloy natin yung panonood.
we have to continue defending and protecting our Constitution. Yung ginagawa ho nating pag-iikot, nagsimula sa isang bulong, dahan-dahang lumakas, naging isang ganap na tinig. At ngayon dito sa Davao del Norte, kitang-kita natin, isa na siyang ganap na hiyaw. At huling survey na nagpapakita na eighty-eight percent ng Pilipino ay ayaw sa huwad na charter change, ayaw sa pekeng People's Initiative.
Kagaya rin ho ng sinabi ng ating host ngayong gabi, si Giselle. Sila po ay nahalal sa terminong anim na taon. Makontento na ho kayo sa anim na taon at huwag ninyong pagtangkaang lapastangin ang ating saligang batas sapagkat naririto ngayong gabi ang soberanya at handa kaming ipagtanggol ang ating saligang batas.
Pero yung mga federalism, sila sila yung, yung mga kasama din niya doon dyan, yun din yung nagsusulong ng federalism, di ba?
Huwag ho tayong mapasiguro sapagkat sa muling pagbubukas ng sesyon, baka ipilit po nilang palusutin ang usapin na naman ng peking charter change at huwad na People's Initiative. Laganap na po ang mensaheng ating iniikot sa buong bansa. Subalit hindi po tayo titigil dito, patuloy po tayong iikot kapiling si Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang higit pang gisingin ang ating mga kababayan, hindi lamang dito sa Mindanao, hindi lamang sa Bisaya, kundi sa buong Pilipinas, kasama na kami sa Luzon.
Ayan na. Simula na ba ng campaign season?
Meron din po tayong napakahalagang isyong hinaharap.
Ito na.
Sadyang masalimuot intindihin, subalit lalong pinahihirap sapagkat tila pinahihirap ng mga nasa pamahalaan. Ito po ang usapin ng South China Sea.
Ay, nako, Attorney Vic.
Tila po ginugulo kapag ka ikay nagpapaliwanag, kapag ka ikaw ay anti-war, kapag ka ikaw ay pro-peace, sasabihin nila, nagtatraidor ka sa Pilipinas, ikaw ay pro-China.
Pati ba naman ikaw?
Yan po ay malaking kasinungalingan.
Okay, sige. Uh, sagutin natin ha.
Ang usapin
May punto naman siya, okay? Hindi naman lahat ng mga ayaw sa U S o Japan ay pro-China. O kaso kasi, Attorney Vic, eh meron pong ilan na hindi lang pro-China, bayad daw ng China. Okay? Nire-report yan ng mga ilang membro ng pamahalaan, di ba? Sinabi nila yan. Merong iba bayad daw. O, so yun ang malaking problema natin na, na hindi lang pro-China, bayad pa ng China. Yun ang malaking katraydoran talaga. Pero may punto ka naman. Hindi naman lahat ng mga anti-U S o kaya mga uh, anti-China na. So may punto ka doon. Pero may isa, may isa akong uh, sasabihin din pagkatapos nitong part na to.
ng South China Sea ay hindi dahil ikaw ay pro-China o ikaw ay pro-U S. Ang usapin ng pro-China ay ang pagtutol sa napipintong armadong sigalot sa pagitan ng ating munting bansa at ng higanting China.
Ang pagtindig laban sa gera ay hindi po pagiging pro-China. Ang hindi pagsang-ayon dito sa napipintong armed confrontation between our tiny nation, our beloved Philippines, and the giant China is not being a traitor to the Republic of the Philippines. Marami ho kasi mga basag ulo. Marami po yung mga warmongers. Marami po yung mga war freaks. Subalit hindi po nila naiisip. Andito po kasama natin yung mga kapatid natin na dati at yung iba'y kasalukuyang O F W. Gusto nung iilan na magkaroon tayo ng armadong komprontasyon laban sa China dahil
O, yan. Yan ang problema. Yan ang problema, Attorney Vic. Sinasabi nyo na pag kapag ikaw ay uh, sinasabi daw namin na kapag ikaw ay tutol dun sa pamahalaan ngayon, ikaw ay pro-China. O, hindi naman totoo yun. Hindi naman lahat pro-China. Okay? Yung iba nga lang dyan, bayad. O, pero, on your side, kayo din naman. Lahat ng mga hindi sumasang-ayon sa, sa mga sinasabi nyo, ang pinapalabas nyo ay pro-war na. Pina, ang, ang pinapalabas nyo, kami, ay gusto namin ng gera. Attorney Vic, walang may gusto ng gera. Wala. <laughs> Walang isang may gusto ng gera. Kahit sinong negosyante, ayaw din. Itatamaan yung negosyo lahat kapag nagkaroon ng gera. Di ba? Yun ang, yun ang pagkakamali din sa side nila na porket uh, we are building strong alliances with U S, Japan, tatawagin kami na pro-war. Di ba? Yun ang problema eh. Na, nagre- umiiyak kayo na, na ayaw nyong tawagin pro-China, pero kayo kung makatawag kayo sa amin, sinasabihan nyo kami na anti-peace. Porket pinapalakas lang namin yung, uh, yung ating alliances, yung ating military. Di ba? Yun ang, yun ang, yun ang problema eh. Yun ang, yun ang ano dito eh, na sa kami sina-, tinatawag nyo na anti-peace kaagad. Di ba? Naayaw namin ng peace. Mali yun. Yung meeting, yung trilateral meeting para sa kapayapaan yan.
tutulungan daw tayo ng matagal na nating alyadong Estados Unidos. Subalit isipin naman ho ninyo yung libo-libong Pilipinong nasa Hong Kong, yung libo-libong Pilipinong nasa Macau, at yung libo-libong Pilipinong nasa mainland China.
Oh, nag-aabogado na din to.
Huwag lang po nating isipin ang seguridad nating mga Pilipino dito sa loob ng bansa. Isipin din ho natin ang kapakanan ng ating mga kababayan O F Ws.
So, so ang punto ba ni, ang punto mo, Attorney Vic, para hindi maapektuhan yung mga kababayan nating O F W, we will compromise our security dito sa ating motherland. Yun, okay lang ma-compromise yung safety natin dito sa atin para lang hindi sila maalis sa mga trabaho nila doon. Di ba?
Alam nyo yung pagpupunta sa ibang bansa, malaking sugal yan eh, di ba? It's a big risk kasi aalis ka sa bansa mo, sa pamilya mo, at lahat ng O F W kinakaharap yan. Pero uh, okay lang sa'yo na ganun at the expense ng safety ng mga pamilya nila dito. Diba? So parang medyo may mali eh.
Kapag ka naging full war ang sigalot sa pagitan ng China at ng Pilipinas.
Oo. Sila lang ang sigaw na sigaw ng full war na yan. Wala namang may gusto niyan.
Yung pagiging pro-peace and anti-war, hindi po ito pagkakaroon ng defeatist mentality kagaya ng sinasabi ng isa dyan sa pamahalaan.
Gusto nila maging subservient tayo sa China, maging alipin tayo, sunod lang tayo ng sunod.
Ang pagtutulak ng kapayapaan ay ang pagkakaroon ng pagiging pacifist mentality. Ka- kapayapaan ang ating kagustuhan.
Hmm.
War will only bring us unnecessary death, unwarranted
Hindi kasi enough, Attorney Vic, yung tayo lang yung may gusto ng, di ba? Eh, yung, yung tayo nga gusto natin ng kapayapaan, eh paano yun ang bubuli sa atin? Di ba? Kasi kung nambubuli ka, ayaw mo ng kapayapaan, kaya ka nga, kaya ka nambubuli eh. Di ba? Kasi alam mo, kaya mong tulak-tulak, di ba? Eh, kumbaga, may, hindi pwede na tayo yung ano lang ng ano eh.
destruction, and widespread hunger, poverty, and famine. Huwag na ho tayong magpakalayo-layo. Tingnan lang ho natin yung kalunos-lunos na sinasapit ng mga taga-Israel at Gaza. Yung hidwaan ng Israel at Hamas.
Yung yan na naman, Israel at Gaza. Eh yan ay ila-ilang isang century na problema <laughs> yan sa Israel at Gaza.
Kanina ho ay nag-escalate ang dalawandaang drones, cruise missiles, ballistic missiles ang pinakawalan ng Iran papuntang Israel.
Ikukumpara mo sa sitwasyon natin dito na nanggugulo yung isang bansa. Kaya nga, kaya nga pinapalakas ni Pangulong Bongbong Marcos yung ating military ngayon.
Ang Israel ho
Kaya nga yung Amerika magbibigay ng suporta, yung mga ibang bansa magbibigay ng suporta para lumakas tayo. Eh, itong mga kasama ni Attorney Vic, meron dyan na baka, baka gusto ng destabilization sa ating bansa. Di ba gustong matanggal sa pwesto si P B B M, magulo tayong lahat para masunod yung gusto ng isang bansa.
ay isang bansang higit na mayaman kaysa sa bansa natin. Meron po silang tinatawag na Integrated Air Defense System, yung Iron Dome. Subalit nung sila ay pinakawalan ng two hundred drones, cruise missiles, and ballistic missiles kaninang umaga, sila rin ho ay nataranta. Paano pa ya, paano pa kaya tayong Pilipino at paano pa kaya ang Pilipinas? Hindi po tayo handa.
At hindi ho ibig sabihin ay isuko natin kahit katiting ng ating soberenya. Hindi ho. Kahit katiting ng ating teritoryo, hindi ho. Ang sinasabi ko ho rito, marami pang pamamaraan bukod sa isang armadong komprontasyon. Buksan natin ang daan tungo sa diplomasya. Let us employ all tools of diplomacy.
Hindi ba ginagawa yan ni P B B M ngayon?
Makipag-usap tayo, makipag-usap tayo, makipag-usap tayo.
Tuloy-tuloy ang pag-uusap.
Alam ko hong mahirap unawain ang usapin ng South China Sea. Subalit pilit po nating pinasisimple between pagiging isang pro-war or pro-peace.
Okay. O yun, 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 ang, yun ang gusto kong sagutin. Ang issue dito, Attorney Vic, ay hindi kung ikaw ay pro-war at pro-peace. Kasi kahit kami, gusto din namin ng kapayapaan. Pro-peace din kami. Kayo yung nagsasabi na hindi kami pro-peace. Okay? Inaakusan nyo naman kami na tinatawag kayo na pro-cha. Ah, hindi dito issue dito kung pro-peace ka o pro-war ka. Kasi maski kami, pro-peace kami. Ang issue dito, Attorney Vic, ay yung mga Pilipino na tumatawag dyan ng South China Sea at yung mga Pilipino kami na tinatawag yung lugar na yan na West Philippine Sea. Nasaan ka doon, Attorney Vic? Isa ka ba doon sa Pilipino na South China Sea yung tawag dyan? O isa ka ba doon sa mga Pilipino na West Philippine Sea yung tawag dyan? Yun ang tanong, Attorney Vic. Nasaan ka doon? Kasi akusahan mo kaming uh, pro-war. Diba? Hindi, pro-peace din kami. Diba? Mali, mali ang akusasyon mo. Kaya nga tayo nagpapalakas eh, para magdalawang isip yung mga ibang bansa na ibuli tayo kasi lumalakas yung ating military. Diba? Eh, ano-anong gusto mo? Forever na lang weak yung ating military. Diba? Yun, yun yung gusto nila eh. Yun ang gusto nila eh. Makipag-usap, makipag-usap. Ano yun? Hindi na tayo magpapalakas ng military natin? Diba? Ang parati ko sinasabi, palakasin, palakasin, palakasin. Habang nakikipag-usap ka. O, pero ang ano dyan, ano bang tawag dyan? West Philippine Sea o South China Sea? O, doon mo mahahati yung mga Pilipino kung kung nasaan ba yung kanilang panig dito sa dito sa awayang ito.
Sa kamay po ninyo kung anong landas ang dapat piliin ng ating pamahalaan. Isa lamang ho ang pakiusap ko sa inyo sa ngalan ng ating mga kabataan at
Ayan. Ayun. O yun. Yun naman yung pinaka, yung isa namang issue niya, hindi ko na din ipalabas, sabihin ko na lang, yung sa drug test. Okay? Parang may simpleng banat, simpleng parinig, simpleng tira itong si Attorney Vic na dapat yung Commander-in-Chief, dapat yung mga civilian authority nagpapadrug test. O parang uh, job yan na, na gumagamit si P B. Parang ganun eh. Ganun yung dating sa akin eh.
O, pero anyway, yan talaga, yan talaga si Attorney Vic. Yan ang kanyang napiling direksyon. Yan ang kanyang napiling ano. Sa akin, it's one thing na kapag kumampi ka sa mga Duterte for political reasons, di ba? It's a completely different thing kapag ikaw ay nag-aabogado na para sa China. Sana naman hindi umabot sa ganun, Attorney Vic, di ba? Wala namang masama kung kung uh, di ba, ikaw ay natanggal sa pwesto, no, sa Marcos administration, no? Gusto mong lumipat sa kampo ng Duterte, fine. 'Di ba? Pero pati ba naman sa issue ng China? Pati ba naman sa ano eh mag-aabogado ka na rin para sa China? Wag naman sana. 'Di ba? Wag naman sana. 'Yun naman ang aking masasabi diyan. At uh, West Philippine Sea yung tawag natin diyan, Attorney Vic. So yun lang guys. Thank you very much po. Mamaya naman kay Tatay Harry yung pag-usapan natin. See you po sa next vlog. Stay safe parate. Bye-bye guys.